Magandang araw mga master. Hmm, welcome sa ating mga bagong subscriber dyan sa YouTube channel natin, sa Facebook. Ngayong araw, ang gagawin natin, magpo-pruning tayo ng pakwan. Ang pakwan ko ngayon ay twenty-five days. Bago ko simulan yung pag-pruning, ah, bigyan ko muna kayo ng konting kaalaman. Ah, siyempre, ang alam naman natin na ang tinatawag na pruning ay yung pagpuputol ng bahagi ng halaman. Sa pakwan, marami tayong pwedeng gawin na, ano, na klase ng pagpruning. Ito. Kung hindi ka pa naka-experience magtanim, bago ka pa lang talaga naka nag-try magtanim ng pakwan, siyempre ang gagawin mo muna, hindi ka mag-ano, hindi ka magpo-pruning. Uh, pagtanim mo, yan, hahayaan mo na magtalbos yung pakwan, magkaroon ng sanga. Ito kagaya nito, itong mga sanga na to. So ngayon, ang tanong doon, pwede bang hindi mag-pruning? Siyempre pwede. Uh, nung unang panahon naman, hindi naman nagpo-pruning ang mga ninuno natin pagdating sa mga halaman. Yun nga lang, hindi tayo sigurado doon sa magiging resulta nung uh, bunga. Hindi natin, kumbaga, wala tayong idea kung ilan yung magiging bigat or yung magiging timbang ng magiging bunga ng pakwan. Hindi rin natin alam kung ilang piraso yung pwedeng lumabas na bunga. Kung magkakaroon man siya ng halimbawa limang bunga, siguro may isa dyan na palagay natin titimbang ng mga tatlo hanggang apat na kilo. Yung karamihan dyan, malamang maliit. Ah, ang rason kaya ganun ang pwedeng maging resulta niyan. Unang-una, yan nga, kompleto yung sanga ng halaman. Ah, napagbigyan natin siya na bumunga hanggat gusto niya. Ang abono nun, mapupunta sa lahat ng ano, pupunta sa lahat ng branches ng halaman. So ibig sabihin, konting-konti lang yung pwedeng maging ano, maging abono na masisipsip nung halimbawa nung isang sanga na may bunga, konti lang. So ang mangyayari, pwedeng maliit yung bunga kasi nga sa dami ng sinusuplayan niya na branches or nung bahagi ng halaman. Kaya yun yung mga posibleng mangyari kapag hindi tayo nag-pruning. Ngayon naman, ako kasi dati ang uh, ginagawa ko, ang tinatanggal ko itong ano, itong mga sanga na lumalabas sa ano, sa bawat paklang ng pakwan. Ito mga master, yung bawat dahon na to, may kaakibat to na, na ano, na sanga. Yan, may lalabas yan dyan na sanga sa lahat ng ano na yan, ng dahon na nakikita ninyo. So, ang ginagawa ko noon, lahat ng yan, tinatanggal ko yan mula sa puno. Uh, tatanggal ako hanggang mga isang metro kalahati. Tinatanggal ko yung lahat. Ngayon, ang nangyari, isa lang yung bunga. Yung nandito lang sa main, sa main na puno. Diyan may, kasi ako pag nagpapabunga ako galing sa pinakapuno, mga dalawang metro kalahati hanggang tatlo. So isa lang yung kadalasan, isa lang yung nabubuong bunga. Pero ang kagandahan doon, malaki talaga. Nasa, natry ko, walong kilo. Walong kilo pataas, basta isa lang yung bunga, kaya yung ano, kayang palakihin ng isang puno ng pakwan. Kasi nga yung vitamina, nandun, nakapokus lang doon sa sa isang ano lang, sa isang baging. Ngayon naman, ang gagawin natin dito, ngayon kasi ang ang gusto kong mangyari ngayon, gusto kong magkaroon ng dalawa or kung kaya tatlong bunga. Kaya ang pruning na gagawin natin ngayon, hindi yung pagtatanggal nitong mga sanga na to sa uh, bawat paklang ng dahon. Ang gagawin natin ngayon, top pruning. Ibig sabihin, yung pinakadulo ng main na ano, baging ng pakwan, yun yung puputulin natin. Galing dito sa puno, Bilang lang tayo ng ano, mga anim hanggang pitong dahon. So galing dito, meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So ibig sabihin, itong bahagi ng puno ng pakwan na to, dito tayo magpuputol. Ngayon sa pagputol mga master, ah, hindi pwedeng mapurol yung gagamitin natin na pangputol dyan. Parang sugat din yan. Pwedeng ma dyan mag, ah, dyan po pwedeng pumasok yung fungus kung saan natin pinutol yung bahagi ng halaman. Kaya mas maganda na matalas yung gagamitin natin na pamputol para mabilis siyang maghilom. Ah, iwas ano yun, iwas bakterya pag ganun. Ang isa pang titingnan natin pag mag ano tayo, magpo-pruning tayo, hanggat maaari maganda yung panahon. Ah, yun yung dapat nating tingnan pag mag-pruning tayo. Ang magiging benepisyo kasi nun, mabilis maghilom yung parte ng halaman na pinutol natin. Tsaka iwas sa ano, iwas sa fungus or sa bakterya. So magputol na tayo mga master. Ito lang sa akin, ano lang ginagamit ko. Itong gulok lang. Dito na tayo magputol. Yan. Yan. Tapos ngayon, ito wala pa siyang sanga. Ang sanga nandito lang sa puno. Ito nandito, pwede nating tanggalin pa to. Itong mga sanga nandito lapit sa puno. Yung mga sumunod, ito. Tsaka yung mga nandito pa na lalabas pa lang ng mga sanga. Yan yung bubuhayin natin mga master. Pag lumabas na yan at humaba na yung mga sanga dyan na, na gusto nating pabungahin, yun yung ano, yun yung palalaguin natin. Mag-update na lang ulit tayo. Thank you sa panonood. Uh, sa muli. Magandang araw. Pagpalain tayong lahat ng Panginoong Diyos.